Ang aming daan. Napakahirap. Oh. Oh, sumayad na ang ihi. Oh, oh, sayad na ang ihi ng mga ka, ano mga kapakners. Tingnan. Ay, oh. Pito na ang karga mga kapakners. Oh, ang lalim nga. Ang lalim. Oh, tiyo. <laughs> Yan yung kay Kuya Balts. Ah! Kinis na. Lubog yan. Tigil mo minsan kote. Oh. Aw! Tumimos na! <laughs> Ano nangyari dyan? Oh, mga kapakners. Oh, ang lalim. Ay, nakaw. Nakaw. Oh, balis ka. Ganun yung Kuya Balts. Ay, talagang napakahirap ng daan. Pero, kaya naman. <laughs> Sayad na ang mga kapakners. Oh, yung ganito sa dulaw. Tayo walo ngayon. Pahirap pa rin ang pahirap. Tiri-riri ko. Nangangagat. Naku na, eri, eri. Malalim din na rin. Ay, pasay ng pasay ng ihay. Ayun. Magalit malakas si forty-five mga kapakners. Dito tayo dumawang. Ay! <laughs> Ang lakas. Malalim. Bagay mababaw pa nga, aray. Kaysa doon sa dinadaanan ng mga yaw. Oh. Kuling mga kapakners. Oh. Lumabi na. Tinyo pakners pagliban. Tinyo pagliban. Oh, daga sana yan. Go, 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 go. Go, kaluga na. <laughs> Yo, naglangit-ngita na <laughs> biring. Naglangit-ngita na ang biring sa matandang ibon. <laughs> Talagang malalim mga kapakners ang dinadaanan. Oh. Tingnan nyo. Dalawa na pa. Hindi nyo maaninaw na.
Mga kapakners, kay Kuya Mario. Sa kanal. Siya ang unang bumutas. Kaya-kaya nan? Oh, putang ina eh. Naku, putang ina ina si, si Bullfrog. Patay. Kabaong mga kapakners. Ang taas ng pilapil. Kau, tak tak. Kau, ay talagang painatan mga kapakners. Kau, ay yari kaya bagong bilay. Ano kaya aray? Kau, ang taas. Ang taas. Hindi, may dasto na yan mga kapakners. Ang bagong bilay na seventy. Kaya ba niyan? Tingnan nyo. Patay. Mga kapakners, oh. Patay.
Tumalsaw.
Tanggal. Ayaw, pambakbak, Kuya Paloy.
Okay.
Ang tahit, nasa huli ako, bakbak, aray. Ayaw, may pambakbak din pala. Ayaw, ayaw, babakbakin na, babakbakin. Yung may pambakbak. Di mo din bakbakan. Sa tapat na aray.
Are King, oh. Are dinit ng diretso ahon.
Tap, tap, tapatan mo rin sa karay.
Ng diretso ahon.
Wag na, wag yan, kuya. Ardi nila ang kabila kaya hindi sumalta dyan.
Ala, eh, dum dumusis nga eh.
Ay, nako. Hindi.
Dumusis nga din eh. Dapat din.
Mga kapakners.
Laki.
Nakaw, tulak kayo uno. Tulak, mga kapakners. Kay dakay nga si Vargas.
Yo!
Galngay, galngay. Yo, mga lusot ang kalabaw.
Dahil lumubog na yung isang tabla eh.
Aring kay Mang Tanay. Mang Tanay, patay.
Hoy!
Matibay ang kay Mang Tanay. Matibay, matibay ang kay Mang Tanay. Tumay, dalay.
Yung akay!
Abante ay. Ang kay Bullfrog.
Oh!
Ayos, lusot. Buhay mga kapakners. Buhay lahat.